It's another song from Trick Dog six oh seven together with Kusa fifty-five of West Coast Productions.
West Coast Records.
Di na ata nakisama, naglaro na si Tadhana. Di ba dati masagana ang atin na pagsasama? Pero bakit na ganun, parang maraming humadlang. Ah, basta sakin ka lang, lagi kitang ililibang. Huwag ka lang maiilang kahit pilit ginigiba. Relasyon na masaya upang tuloy-tuloy, di ba? Paglalaban na kita at kahit pa na masapak, abangan ba ng sibak, harangan nila ng itak upang hindi na mabiyak. Kasi ikaw ang only one. Tatawagin ka na han, lagi kitang gagabayan. At pilit pinaglayo ang palad nating dalawa, pero hindi pa rin papayag na ikaw ay mawala. Kasi pagkasama ka lagi akong sumasiya. Abutin man ng umaga, tatambay pa sa luneta. Mahal na mahal ko siya, Panginoon na may lalang. Makisama ka naman, tadhana na nakalaan.
Marami man ang humadlang, mahal kita magpakailanman. Hindi ka iiwanan at lahat ilalaan. Dahil nga sa mahal kita, wala nang hahanapin pa. Ikaw lang at ako ang tanging nakatadhana.
Nagpakabait ako para lang masuklian, masuklian ang mga pagkukulang kahit alam na di tayo ang sadyang pinag-isa, tinalaga. Alam ba nila ang ating nadama? Tadhana ka lang na kayang pigilan, nagmahalan kami di kayang pigilan. At sa tuwing pinaglalayo tayo nadadama ko ang tunay na sakit. Di magkanda o gagas sa kakaprotekta sa relasyon natin, bakit ba mapilit? Dahil ba sa hawak nila? Dahil ba sa kaya nila? Paikutin ang ruleta, tadhana ay mag-iiba. Ang akala ganong kasimple, ang akala ganong kadali. Pipilitin kong labanan, tadhanang nagmamadali. Hindi ganong kadali sa akin nangyayari ngayon sa atin. Tadhanang napakalupit kung maghasik ganto sa atin. At aaminin na kahit mahirap ang pinaglalaban kong ito ngayon, kahit minsan hindi sumagi sa aking isip na ito na nga ang tamang panahon para tayo tuluyan magkahiwalay. Dahil sa tinatawag nilang kapalaran, ng kapalaran tadhana sa akin na isa lamang malaking kalokohan.
Marami man ang humadlang, mahal kita magpakailanman. Hindi ka iiwanan at lahat ilalaan. Dahil nga sa mahal kita, wala nang hahanapin pa. Ikaw lang at ako ang tanging nakatadhana.
Marami na ang humadlang, ngunit
Hindi ako nagbago ng pagtingin sa'yo, ituring man akong gago ng mga kapatid mo na tumatayong magulang. Nais ko lang ipabatid na di ako nagkulang ng pagmamahal sa'yo. Kahit na minsan ay parang ayaw sa'kin ng lahat, ngunit walang makakaharang sa aking dadaanan patungo sa'yo, mahal. Akin na yang napatunayan kaya tayo nagtagal. Marami na tayong mga pagsubok na nalagpasan, kahit gaano kabigat mga problema'y napasan. Pinatunayan natin sa lahat ng mga tumututol na matatag ang ating relasyon, hindi na mapuputol. Ang sinulid na nag-uugnay sa ating dalawa, sa'yo lamang nakalaan ng puso ko't kaluluwa. At di ako magsasawa na ikaw ay ipaglaban, walang makakapigil sa ating pagmamahalan.
Marami man ang humadlang, mahal kita magpakailanman. Hindi ka iiwanan at lahat ilalaan. Dahil nga sa mahal kita, wala nang hahanapin pa. Ikaw lang at ako ang tanging nakatadhana.
Higpitan mo pa ang hawak sa aking kamay. Iwanan natin ang mundong makulay, lagi lamang aalalay. Hindi ka iiwan, tanging sa'yo laan. Ang buhay ko'y naging makulay, ikaw ba ang daan? Hindi sa pagmamayabang, ngunit pagtatanggol kita. Aaminin sa buong mundong minamahal kita. At kahit butas ng karayom, papasukin ko na. At kung sakaling itago ka sa akin ay lagot sila.
Ilabas niyo ang asawa ko! Magkakamatayan tayo dito!
Maingay ka? Loko.
Isinuko ko na ang lahat na sa iyo na. Kung lilisanin mo pa rin ako dahil iyon na ang puso ko na ikaw lamang ang tinatanging laman. Tubig langis man ang pagitan ay hindi yan hadlang upang ako'y lumayo. Hindi ako hihinto, habulin man ako ng mga tambay doon sa inyo. Hindi ako susuko, dugo man ang tumulo. Hindi ko kayang mawala, kayan lang ang alam ko.
Marami man ang humadlang, mahal kita magpakailanman. Hindi ka iiwanan at lahat ilalaan. Dahil nga sa mahal kita, wala nang hahanapin pa. Ikaw lang at ako ang tanging nakatadhana. Marami man ang humadlang, mahal kita magpakailanman. Hindi ka iiwanan at lahat ilalaan. Dahil nga sa mahal kita, wala nang hahanapin pa. Ikaw lang at ako ang tanging nakatadhana.
Marami man ang umahadlang, mahal kita magpakailanman. Hindi ka iiwanan at lahat ilalaan. Dahil nga sa mahal kita, wala nang hahanapin pa. Ikaw lang at ako ang tanging nakatatana.